Hello eighteens! Apat na buwan na po ang nakalipas nung na-launch ang uh, music video at kanta ng S B nineteen na GENTO sa YouTube. Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin at sinasayaw pa rin, mania na mania at fever na fever ang kanta ng GENTO ng S B nineteen dahil sa Italy. Ang mga estudyante doon, ang mga Italian student ay sumayaw ng GENTO. Pinapatugtog nila ang kantang GENTO sa kanilang campus at ilang mga estudyante ang sumayaw at kabisado na po ang steps ng GENTO Dance Challenge. Kaya naman narito ang video at talagang nakaka-proud dahil ibang lahi. Ito nga sa Western, Western country ay sikat na sikat na ang uh, GENTO, ang mga Italian student na ito.